thirty pause recording button.
Yun, magandang araw po ulit nyo lahat dito sa Master B Channel, no? So, siyempre meron na naman po tayong uh, bagong tutorial about dito pa rin sa Jieshuo, no? So, uh, itong ituturo ko ngayon hindi na bago. Uh, twenty twenty-two pa ito nilagay ng Jieshuo, pero ngayon nakita ko yung mas advantage ng uh, option na ito. At uh, yun yung ating ituturo ngayon kung ano yung advantage niya. Lalo sa Messenger, malaki yung advantage nito, ano, uh, lalo pagka mahilig kayong uh, tumingin ng status. Lalo sa ano ngayon, sa Messenger ngayon, yung mga secret conversation. Pag sa Jieshuo kasi hindi na binabasa kung uh, ilang minuto yung ano, yung uh, uh, voice record, no, o yung voice clip po ng inyo pong mga kausap sa secret conversation. So, uh, ang tanging binabasa na lang ni Jieshuo,
Notification Messenger Lawrence Christo navigate up button.
ang tanging binabasa na lang ni Jieshuo ay yung mga nasa group. So, pagka makikinig ka ng voice clip sa mga group, um, hindi niya na binabasa yung, o pagka makikinig ka ng uh, uh, voice clip sa group, sinasabi niya kung ilang uh, uh, minuto yung um, voice clip. So, testingin natin.
Home. Facebook. Messenger. eight notification. Messenger. Highlights. Select Christian Dabila Avili Chats. eight unread Mateo Dela Cruz Mateo Lawrence Christopher Corpus Fur. Active now unread Lawrence Mateo Avili Christian and unread friend Domingo Jaser Mayor unread software forum. Admin Rommel T.
Dito tayo.
Penny to send a voice message. Record voice message button. Choose for take for open back button. For play voice message button. one twenty-four.
So, dito, binabasa niya.
Joel Valdez sent Magandang Haven software. Play voice message button.
Binabasa niya kung ilang minuto yung recording o yung uh, voice clip, no?
one admin open admin twelve fifty-nine p m forward play voice one forty-seven.
Yan, no?
Admin Derry John Genovia Sarmiento one forty-seven.
Pero pagdating sa mga secret conversation, hanapin ang secret conversation dito.
Chat Avelina Shafano for Mateo Dela Cruz Mateo Dela Cruz Avelina Christian Dabilan Antoinette Damata Unread Friends Family Domingo Jaser Mayors Domingo Jaser Mayors dot C back button.
Dito lang. Dito lang tayo, no?
Open audio recorder open open show play voice you send a voice clip. Click to play or pause.
So, kung marinig nyo, hindi nga na binabasa kung ilang uh, minuto yung voice clip o ilang segundo. Sab pa natin.
Forward. You send a forward. Play voice message button. Domingo sent a voice clip. Click to play profile picture. Domingo sent a voice clip. Profile play voice. You sent a voice forward. Forward. Play voice message button. Domingo sent a voice clip. Click to play or pause.
So, so kung marinig nyo, hindi niya na binabasa yung kung ilang minuto ba yung mga voice clip, kung uh, one minute ba sa o ilang segundo, hindi niya na binabasa.
Play voice message forward. Play voice message button.
You know, bali ang mga nandyan na lang.
Domingo sent a voice clip.
Yan, tapos,
Click to play or play voice message button. Forward.
so wala na, hindi niya na binabasa kung ilang minuto.
Play voice Domingo profile picture. one six play voice message. You send a voice clip. Click to play or pause.
Yung uh, number na binanggit niya kanina ito.
Play voice message button. one sixteen p m Domingo sent a voice clip. Click to play or pause.
O yan, yung oras lang yan, no? Baka uh, malito kasi, ma, baka malito kayo kasi may binastos ang number. So, yung oras po yan kung kailan ipinadala yung voice clip. So, dito, uh, ang, ang gagawin niya lang po dito para basahin niya kung ilang uh, kung ilang uh, minuto yung voice clip, punta lang kayo ng Jieshuo settings.
Main menu. Main menu. Jieshuo settings.
Yan, tapos Jieshuo settings.
Jieshuo Plus. Jieshuo twenty million two hundred email nine general T T feedback operation settings.
Tapos punta lang kayo ng operation settings.
Operation settings.
Yan.
Navigation settings.
Uh, punta lang kayo dito sa navigation settings.
Navigation settings.
Yan, navigation settings. Tapos,
Navigation unchecked. Use detailed focusing. This option might potentially allow to focus more elements. Please enable or disable it according to your needs.
so, i-check nyo lang to. Check nyo lang.
Checked.
Yan, check nyo lang. So, pag naka-check na, balik tayo sa Messenger.
Navigation settings. Operation settings. one sixteen p m Domingo sent a voice clip. Click to play or pause.
So, save natin. Tignan natin.
New notification from profile picture.
Tignan natin kung babasahin niya na yung mga, ano, kung ilang minuto yung voice clip, no? So, save natin.
Domingo sent a voice clip. Play voice message but zero zero seven.
You know, binabasa niya na kung ilang segundo o ilang minuto yung voice clip.
Forward. Forward. You sent a voice clip. Play voice message button. one fifty-six. Profile picture. Domingo's play voice zero seventeen.
So, binabasa niya na ano kung ilang uh, minuto yung voice clip, no? So, ito pa yung isang advantage kapag uh, nakacheck yung option na yun sa Jieshuo. So, kapag titingin kayo ng status,
Messenger chats. Domingo Jason chats. seven hundred messages. Tab one of four.
so kapag titingin kayo ng, uh, kapag titingin kayo ng status, ah, uh, di ba ang ginagawa po kasi natin, ewan ko lang sa ibang ano, ibang ewan ko lang sa ibang uh, mga ibang kasama, no, kung paano nila tinitignan yung status sa Messenger, no, yung mga status ng mga naka-active. Ako kasi, ang ginagawa ko para malaman ko kung ano yung status ni ganito, ganyan, ni na ganito, ganyan, ano. Ang gagawin ko lang, um, papasukin ko lang yung ano, yung hindi binabasa, yung, di ba, halimbawa, uh, one active now, example, one de la Cruz active now. So, dun sa tabi ng ano, uh, pangalan niya, meron dun yung hindi binabasa ng screen reader. So, ang gagawin ko, itatap ko lang yon para malaman ko kung ano yung status niya.
na <clears throat> uh, nilagay niya. So dito, kahit hindi niyo napasukin yung option na yon, pagka naka-check na yun yung ano, pag naka-check na po yung uh, option dun sa pinuntahan natin kanina dun sa operation settings, tapos navigation settings, tapos uh, chinek nyo po yung uh, uh, chinek ko kanina, hindi nyo na kailangan pasukin pa yung hindi binabasa ng screen reader para malaman lang yung status niya. So subukan natin. Hindi nyo na kailangan uh, pasukin. Swipe na lang kayo ng swipe dito. So,
Highlights. People. All chats. New message button. Set status.
yun nyo lang.
Wala ka nang masap na status no.
So, yun yung akin, yun yung uh, aking uh, ginawang status.
Your note. Jovian active now. Moving up one day lang. Hero breaking down Gabi Gabi.
Yan yung status. No? Yung, yung, yan yung status niya. So, kung marinig nyo, swipe na lang ako ng swipe dito, binabasa niya na yung status. Hindi mo na kailangan pasukin yung hindi bina, yung ano, hindi mo na kailangan pasukin yung uh, hindi binabasa ng screen reader. Swipe ko na lang ng swipe.
Sandy active now. Gel active now. As you say so. Jimbo Mark active now. Mateo active now. Good morning to all. Jared Galing. Walter Miles act. Gusto Mo Kita. Vanessa. Happy one year and six months. Junjun active now. Crying cat.
Yan, so ganyan lang po, no? Maikli lang talaga yung tutorial natin, pero at least nakatulong po, ano, nakapagbigay po ng uh, nakatulong po yung uh, bago nating natuklasan na option ng Jieshuo. So i-check nyo lang po ito ano, sa inyo po mga Jieshuo para uh, mas lalo pang uh, magbigay ng detalyadong details sa inyo pong mga messenger ang uh, Jieshuo. So yun.
Messenger. eight app screen. App app tool M. App cloner. Gallery. Be my eyes. Arizona screen Audio Lab. One no audio lab. Pause recording button.